So ayun, hanggang dito lang yung ano, yung tinabon na lupa. Hanggang dito pa lang. So ayun, magandang hapon mga idol. So pupunta nga pala tayo sa Baywalk ng Catbalogan City dahil nakita ko kanina yung video ni Idol Win Motovlog. Malawak na daw ang Baywalk ng Catbalogan City, kaya ngayon pupuntahan natin mga idol. Okay. So tara, samahan niyo ako mga idol, puntahan po natin. Papakita ko po sa inyo yung malawak na Baywalk ng Catbalogan City. Bagong Baywalk ng Catbalogan. So tara. Sa may ano tayo dadaan, sa may Petron ng Ubanon. Mahirap dito dumaan sa may ano, sa may tawag doon, sa may pier. So sa ano tayo, sa may Petron. Catbalogan City Baywalk. Maganda doon tambayan kapag gabi. <laughs> Tumambay kami kagabi, pero di ako nakapag-video dahil gabi kami pumunta doon. Kaya ngayon pupuntahan ko. Papakita ko sa inyo mga idol. Shoutout nga pala kay Sir Win Motovlog sa pag-update ng Baywalk ng Catbalogan. Kaya malapit tayo sa Petron, dito tayo dadaan. Dito, banda dito yung ano, na demolish na mga bahay. Maraming nasirang bahay dito. Yan, papasok na tayo mga idol. Yan o, maraming tao. Maraming ano, tumatambay. Ano, daming tao, di ba mga idol? Maganda talaga dito, pero problema lang mabuhangin kapag may dumadaan na ano, truck. Yan o.
Diba? Lawak na dito mga idol. Maraming tumatambay na mga estudyante. Pumunta tayo sa dulo. Pupunta natin yung dulo nito. O, diba? Lawak na dito. Salamat sa iyo idol Win Motovlog sa pag-update. Yan, nakapunta tayo. Punta tayo sa pinakadulo ng Baywalk na to. Kaya maraming tumatambay talaga dito kapag hapon. Masarap dito ang simoy ng hangin. Malubak lang kasi lupa lang to eh. Lupa pa lang to, hindi pa sinimento. Ewan ko lang kung simento itong lahat. Ito buong ano, Baywalk na to. Malapad na oh. Grabe. Ang lubak. <laughs> Pupunta tayo sa pinakadulo ng Baywalk mga idol. Diba? Malawak talaga ang Baywalk ng Catbalogan City. Ah, masakit na yung feet ko. <laughs> Ayan. Pati dito maraming tumatambay. Ito papunta dito, Guinsaugon at Bonuanan. Hanggang saan pa lang yung riprap. So yun, malapit na yung ano, Darahuay Dako, Darahuay Guti. Shout out po sa inyo mga bata. Nagpapabomba, wala lang munang bomba dahil wala tayong gasolina. <laughs> Isang litro lang gasolina ko galing ano, San Vicente. So ayun, marami ring tao dito. Sa bandang ano na to eh, sa may bandang Guinsaugon na ito ata eh. Oh. Diyan resort yan eh. Wala nang ano dyan. Tinambakan na ng lupa yung paligid niya, maganda yan eh. Ay, may nagbabike, may naglalaro na ano, ano yan.
Dito, palabas ng ano, papuntang Guinsaugon. Di ba? Maraming tao dito mga idol. Malawak na talaga. As in, malawak na yung Baywalk ng Catbalogan. Naglalabay-labay sila oh. <laughs> Sa gilid tayo dadaan dahil naglalabay-labay sila ng bato. Sarap ng hangin dito mga idol. Lawak talaga ng Baywalk ng Catbalogan. Grabe mga idol. Di tayo bubumba dahil wala tayong budget ng gasolina. <laughs> So ayun, hanggang doon pa lang yung ano, yung oh, dito pa lang yung riprap. Hanggang dito pa lang yung riprap na ginawa. Pero abot to ng ano, Bunuanan. Yan oh, dito pa lang. Hanggang dito pa lang yung riprap na ginawa. Hanggang dito, hanggang doon sa may ano, sa may Pierdos. Mahaba na. So pupunta pa tayo sa unahan. Lapad na talaga ng Baywalk. Yan mga bato na yan, ilagay yan dito para matabunan yung mga lupa at hindi masyado maputik kapag dadaan yung mga truck. Mabuhangin dito. Malawak na talaga dito. Abot na tayo. Ito, sementeryo ng ano, Catbalogan to doon, no? Sa Guinsaugon na to. Barangay Guinsaugon na to dito. Malayo na yung narating natin mga idol. <laughs> Malayo-layo na. <laughs> Yan. Shout out. Shout out sa inyong lahat. So ayun, malayo-layo na tayo. <laughs> Abot tayo ng dulo nito sa may Bunuanan ng Catbalogan. Barangay Bunuanan. So yun dyan eh. Darahuway Dako, Darahuway Guti. Dito Guinsaugon na to eh. Sementeryo. Catbalogan Cemetery. Shout out! <laughs> So ayun, naabot na tayo dito sa dulo. Malapit na tayo sa Bunuanan. <laughs> Yan yung Barangay Guinsaugon. Ano yung public cemetery ng ano, Catbalogan. Shout out, shout out! <laughs> Ayun. Di ba? Malapad na, di ba? <laughs> Malapad na yung tinabunan na dagat dito sa Catbalogan. Yan, maganda dito kapag matapos sigurado.
Ha? Adventure bike na yung aking Rusi Gama. <laughs> Ayan, dito na tayo, malapit na tayo sa Bunuanan. Sa dulo ng ano, sa dulo ng Baywalk. Ayan, maraming tao din dito. Yan, ha. Hanggang dito na lang. Yung pinakadulo. Grabe, ang lawak talaga. Lapad na, di ba? <laughs> Malapad na yung tinabunan na dagat dito sa Catbalogan. Yan, maganda dito kapag matapos sigurado. Ha? Adventure bike na yung aking Rusi Gama. <laughs> Ayan, dito na tayo, malapit na tayo sa Bunuanan. Sa dulo ng ano, sa dulo ng Baywalk. Ayan, maraming tao din dito. Yan, ha. Hanggang dito na lang. Yung pinakadulo. So ayun, hanggang dito lang yung ano, yung tinabon na lupa. Hanggang dito pa lang. Yan oh, yung guide nila na ano, riprapan. Yan oh. Hanggang doon pa doon. Mahaba pa yung tatabunan ng lupa. So tara, balik na tayo. Hanggang dito lang oh. Napuntahan na natin yung pinakadulo na tinatabunan ng lupa. Pero abot pa dun. Nung na may bahay kubo na yun dun. Abot pa yan dun yung tatabunan ng lupa. Diba ang lawak na, grabe. Nag-enjoy ako dito sa pagdaan ng ano, <laughs> parang adventure bike na to na ano ko eh, sports bike eh. Hindi na to sports bike, adventure bike na to yung motor ko. <laughs> Ayun. Sarap dito magmotor. <laughs> Adventure bike. Yan, palabas ng ano, sa may barangay Guinsaugon dyan. Ano, babalik na tayo. Nakaplay pa ba yung video natin? Ah, nakaplay pa. Diba ang lawak? Na, pupunta natin yung malapit na ano, para makita ninyo yung public cemetery na ang Catbalogan City.
Diyan yan eh. Diyan oh, diyan na yan, diyan. Diyan na yung ano, public cemetery ng Catbalogan. Yan. Umabot na dito. Dito yung, dati dito, ano pa yun? Ano yan dyan, beach. Paliguan yan dyan. Lawak na talaga. Oh, naabot na dito. Ayan. Ang layo na lang narating natin, <laughs> mga idol. <laughs> Ilang minuto kaya itong video ko? <laughs> Oh, di ba? Ayan, bumalik na tayo doon sa may bandang dagat. <laughs> Di ba? May enjoy dito. <laughs> Yung ano ko, yung sports bike naging ano na, adventure bike. <laughs> Di ba? May gas pa ba ito? Parang naghihingalo na to ah. Yan. Di ba? Yan, napunta na natin yung pinakadulo na sinasabunan ng bomba daw. Huwag lang muna tayong magbomba. Dahil limit lang yung ating gasolina ngayon eh. <laughs> Oo, ayun, babalik na tayo. Napunta na natin yung pinakadulo. Lawak ng grabe. Hanggang dyan pa lang yung riprap. Oh, adventure bike na yung motor ko, hindi na sports bike. Grabe. <laughs> Enjoy ako dito ah. Malayo-layo narating natin ah. Malayo pa tayo sa Biyernes ah. Sa may Ibanan pa lang to. Shout out, shout out. Uy, wag pala tayo dito. Nagalabay-labayan. <laughs> Pipili pala tayo. Baka matamaan tayo ng bato ah. Mga pasaway talaga mga bata dito.
Huwag niyo ako isali sa bato-batan nyo ha, baka matamaan ako. <laughs> Yan dyan, may palabasan din yan. Yan. Uy, nakakapagod pala pag ganito yung daanan. <laughs> Diyan, resort yan eh. Diba? Oh, grabe. Sakit na ng kamay ko. <laughs> Lawak talaga ng Baywalk, Catbalogan City. Wala pang daan papunta dun. Bomba, bomba. Naisahan na naman ako ng bata. <laughs> Bomba daw, bomba. Uy, kapoy. So, ayun, napunta natin yung dulo mga idol. So, lalabas na tayo dito. <laughs> Labas na tayo. Oh, may nagiinuman pa oh. <laughs> Pwede pa yung ano, tagayan dito ah. Pwede kayo dito magtagayan oh. May nagiinuman. Da, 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 da. So, ayun, palabas na tayo. Oh, kapoy. Ang kapoy, kapoy ah. Ayun, marami ng tao dito. Sa bandang Pier Dos, maraming tumatambay na mga estudyante. So ayun, lalabas na naman ako eh. Tapos ko na napuntahan yung pinakadulo ng Baywalk dito sa Catbalogan. Grabe ang layo. Abutan ng ano, ng Bunuanan, Barangay Bunuanan. So yun, di ba, ang dami. Ang dami, dami, dami. Oh, kapoy. <laughs> Ang kapoy.
No? Dami. Daming tumatambay dito kapag hapon. Uwi na tayo. Tapos na natin napuntahan yung ano eh. Adventure bike na yung aking sports bike. Grabe. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching.